Ano nangyari dyan? Ba't gumaganyan-ganyan ka ngayon? Ha? Bakit? Anong, ano? Anong nangyari? May sakit ka ba? Hmm? Ang lakas naman siyang tingnan. Anong nangyari? Bakit? Yes. Darating ko lang eh. Anong nangyari? Anong nangyari dito? Oh, bakit? Kadarating ko lang ah. Sandali, dadalhin kita sa ano. Anong nangyari? Teka nga. Darating ko lang galing trabaho. Ayan, dalhin ko siya sa veterinary. Lakad ko lang, may malapit dito sa akin. Ayun siya. Gulong kasi siya ng gulong, hindi ko alam kung palagay ko kasi may nararamdaman siya kasi hindi naman niya karaniwang ginagawa. Saka iba talaga, parang may sakit talaga siya o may makate o may nararamdaman. Siyempre kahit tayo man may nararamdaman, mahirap, di ba? Mahirap namang pabayaan mo. Buhay din yan. Kahit di ko alam kung magkano magagastos ko, walang problema kasi buhay din yan eh. Saka alaga ko to eh. May baby. Nagtaka ako kanina, akala ko nagpi-play lang, naglalaro lang siya, nangaharot. Kaso nung dumalas yung paggulong niya sa semento, tapos umaano-ano siya, parang umiiyak-iyak siya. Nagtaka na ako, tapos pinagmasdan ko siya, yun parang merong nararamdaman siya kung makate o ano man. Ito, malapit na kami sa vet. Dito, ito yung veterinary. Dalhin ko muna siya. And kailangan lang pala ng mail.
Behavior daw ng pusa yon. Kasi di naman ako ano sa matagal na nagpupusa. Ayan siya. Nag-worry ako, kala ko may sakit. Kailangan pala niya ng lalaki na mapapakasalan. <laughs> Okay, kampante na ako. At nag-inquire na kami sa vaccine na 220, may lahatan na siya. Complete na siya with passport. Maybe 200. Ayan, lalakad na lang kami pa uwi. Diyan kami doon sa kabilang tulay na yon. Pero punta muna kami dito sa ibang pet shop.